Naghahanap ka ba ng imported na pangregalo na hindi sasakit ang iyong bulsa? Dito sa Pateros, may bagong bukas na talagang dadayuhin mo dahil napakamura ng mga items nila. Ito ang Yoko and Yuichi Fashion Collection. Meron silang mga ganitong klase na blouses at mabibili na to ng two hundred eighty pesos lang. Saktong-sakto yung color for your Christmas parties. Maliban dito, marami pa kayong makikita na mga items. Para sa mga naghahanap naman ng mga items para sa kanilang mga anak o sa mga bata, meron din silang mga clothes for kids. At ito, napaka-cute. You will only get this for three hundred eighty pesos. Meron pang ten percent discount. Dito rin sa rack na to, everything is only one hundred fifty pesos at galing siya sa Bangkok. Ang pangunahing dahilan ng pagpunta ng mga mamimili, quality imported items mula sa Japan, Thailand at Bangladesh. Pero nagsisimula din kasi sa forty pesos hanggang sa one hundred thirty pesos lang ang ilang mga paninda. Gaano kamura, lalo na ngayong sale kayo, gaano kamura siya? Mga magkano?
So, ayun, very affordable lang po dito. Um, our price ranges from forty to one fifty. So, syempre, isa sa mga rason kung ba't namin um, prinesyo ng ganito kababa yung mga items namin is para mas makahatak sa masa. Yung mga items po na to is branded and they're of quality. But of course, you also want to be able to cater to the general masses.
Simula nang magbukas ang kanilang Christmas sale promo noong November thirty, dumarami na ang mamimili, lalo na pag nalamang may ten to fifteen percent discount pa sa piling produkto.
Of course, right now, since it's December season, we're also offering our Christmas sale. So, yung Christmas sale namin, mas pinababa pa, mas discounted pa yung presyo. And this sale will last until January, of course, to give chance to those other people na gusto pang humabol. Kasi syempre, di ba, pag Christmas, dinudumog talaga ng mga tao.
Christmas rush.
Yes, very ano siya, holistic in the sense na uh, nag-i-import kami ng items from different countries such as Bangladesh, Thailand, Japan, um, even Australia. Very wide yung mga na-offer namin dito. We have different kinds of tops, bottoms, um, coords, coordinates, meron ding mga chocolates, mga foods, um, skincares, bags, accessories, lahat na nandito na.
Bukod sa regular shoppers, bukas din ito sa mga resellers na nais na mag-live selling sa kanilang boutique, bulk buying at para sa mga naghahanap ng pangnegosyo bago mag-holiday rush.
For those who want to start their own business, we're also welcoming here mga live sellers who want to start. So kami, pag pumupunta kami sa Thailand, pag nagta-travel kami, madaming mga live sellers doon na hindi lang mga Thai, pati mga Pinoy. So syempre, we want to be able to cater to those people na Hindi niyo na kailangan mag-travel. Dito pa lang sa Philippines, we're offering na live sellers um, opportunities for you to start your own businesses. Attack lang and on anything you need, we're here. So go. We are Yoko and Yuichi Fashion Collection, located here at thirty-five M. Almeda Street, Barangay San Roque, Pateros City. Um, tapat lang po kami ng landmark, which is L D B, um, Luzon Development Bank.
Patunay sa mataas na demand, maging ang business owner na si Michelle Aman, isinagawa ang kanyang Hako Challenge bilang Christmas giveaway sa kanyang mga empleyado.
Yan ang kuhahan. So, lahat yan, okay? So, let the Hakot Challenge begin in three, two, one!
Um, thank you, Miguelitos International Ice Cream C E O, Madam Michelle Aman Aguilar, and the family for taking their staff to do the Hako Challenge, and also the Group C E O of Prime Group of Companies, Doctora Mary Jane Alvero. We'd also like to thank you, the Municipality of Pateros, for helping us in the commencing of the operation of our business, Yoko and Yuichi Fashion Collection. Thank you also to Tita Rica Javier, Tito Don Brook, for our extended family in Australia. Tita Rica serves as the consultant of my mom, Patricia Javier, which is the owner of Yoko and Yuichi. And also thank you to Kuya Michael Javier Angeles, who is our marketing manager who's in Bangladesh. Right? Thank you.
Okay. Thank you.
Thank you, ma'am.
Yes, salamat. O, di ba? Pati ako napabili. So, huwag niyo nang antayin pa ang Pasko. Magtungo na kayo dito sa Yoko and Yuichi.